Hello mga ka-viewers! Kumusta po kayo? Kung napanood nyo po yung live natin na may title na Going to Pearson Airport, sinundo po natin ang mga biyanan ko at hipag. Ay maigi na lamang po at na-live ko dahil marami po pala sa atin na mga mahal sa buhay sa Pilipinas ang nag-aabang na makita sila sa paglabas sa arrival. Salamat naman at matapos ang fifteen hours flight ay nakarating sila ng maayos. Wala daw naman masyadong tanong sa immigration. Tinanong lang kung anong gagawin nila sa Canada. Pero teka, balikan po muna natin yung bago sila umalis ng Pilipinas. Ayan, at nagagayak na nga ang mga hipag ko. Naalala ko tuloy nung umuwi kami nung December, nung pabalik na kami ng January, ang mga hipag ko rin ang nag-intindi ng aming luggage. Ang inay at tatay nga pala dito ay pinangingiti sa video. Ay hindi naman mapangiti. Ay, oh, ay anong lungkot. Ay syempre may kasamang lungkot ang pag-alis nila dahil mamimiss nila ang pamilya, lalong-lalo na ang mga apo. Ganun talaga ang buhay, minsan kailangan magkalayo. Ay gaya nga rin ang panganay ko. Nung pumunta siya dito sa Canada noon, ay eleven years ba naman siya nakasama ng mga biyanan ko sa Pilipinas? Sino ba namang hindi malulungkot noon? Pero ngayon magkasama na uli sila after seven years. Although ilang beses na rin namang nakapagbakasyon sa Pilipinas. Pero iba ngayon dahil ngayon mas mahaba na namin silang makakasama. Ay hindi nga alam kung kailan ang uwi ng Pilipinas. Dahil pag tinatanong kung kailan ang balik nila sa Pilipinas, ay sabi ng asawa ko, makakauwi raw pag marunong nang mag-English ang tatay. At saka pag maputi na raw ang balat. At siya na nga po, nung papunta na sila ng airport, maaga silang umalis ng bahay. Nakakatuwa naman ang pamilya ng asawa ko. Solid na solid sila. Isa lamang ang hindi nakapaghatid dahil duty. Maigi na nga lamang ngayon at uso na ang video call. High-tech na talaga. Ay noong two thousand five nung ako'y pumunta ng Hong Kong, ay wala pang ganyan. Tawag-tawag lang. Ayan ang sakit sa bulsa. At yung fifty Hong Kong dollar ay saglit mo lang maiitawag sa Pilipinas, ubos agad. Ay ngayon, magsawa ka dahil unlimited ng internet. Makikita mo pa sila. Ayan, nakarating na po sila ng airport. Picture-picture po muna. Ay ang inay ay wala pong patid ang bilin. Ay di gagayon po ang mga nanay kapag aalis o kaya ay kapag anak ang aalis. Ang daming bilin.
Ay kahit nga po nasa waiting area na, panay ang message sa group chat sa aking mga hipag. Ayan, salamat naman at nakasakay na rin po sila ng eroplano. Ang bilis nga lamang po ng pagkaka-check-in nila sa Pilipinas. Iba talaga kapag may nag-a-assist sa airport. Alas singko diyes po sana ang alis nila, kaya lang na-delay po ng isang oras. Kaya naman eight thirty p m na rin kami umalis ng bahay para pumunta sa Toronto Pearson Airport para sunduin sila. Dahil after nine p m pa naman ang dating nila. Ayan po ang pamilya namin sa Pilipinas at kamag-anak na nanonood para makita ang paglabas nila sa arrival. Mega mega love shout out po sa inyo dyan. Ang iba nga po ay naantala na ang gagawin dahil sa paghihintay. Ang iba naman ay hindi na nakaligo. Mega love shout out Ate Insek. Ay naku, naabala na sa pagligo eh. Tamang-tama rin naman po ang dating nila. Naabutan pa nila ang magagandang kulay ng mga puno bago nalagas. At matapos po mga isang oras na paghihintay sa airport ay, ay! Ang saya po nung lumabas na sila ng arrival. Naalala ko tuloy nung sinundo ko yung mag-ama ko dito nung two thousand sixteen. Ah, ay talagang mangiyak-ngiyak ako sa paghihintay eh. Ayun po uli, mga nanonood sa atin ng live. Hinihintay ang paglabas sa arrival ng ating mga bianan at hipag. Ayan, nakita na nila, lumabas na ng arrival, palakpakan. Ka-video call pala nila ang dalawa kong anak. Ay si Brenmar ay lampas na ng alas diyes ng gabi ay hindi natulog. Nanonood din pala ng live. Hinihintay niya ang pagdating ng mga inay at tita. Nakakatuwa naman, palakpak din si Brenmar oh. Ayan ay nagbilang ng araw. Nag-countdown siya ng pagdating ng mga biyanan ko at hipag. Ay, at mukhang napaiyak pa ang aking bayaw. Maraming salamat nga po pala sa mga nagpadala ng pasalubong. Hindi ko na nga lang po iisa-isahin at talagang marami-rami din. Hanggang dito na lamang po at sana po'y nag-enjoy kayo sa panonood. Abangan nyo po yung mga susunod nating video dahil tatalakayin po natin kung paano nag-apply ng tourist visa mga bianan ko't hipag, kung ano ang mga requirements at kung magkano ang nagastos. Hanggang sa muli, bye-bye!
Salamat po! Ingat po!